Diyan naman sa Soccsksargen area, ipapatupad ho na seguridad at mga paghigpit ng uh, Police uh, Regional Office twelve para sa Batang Pinoy twenty twenty-five ay uh, naka-set na, naka-ready na. Alamin natin ang ulat ng Bombo Radyo Gensan.
Pinangunahan ng Police Regional Office twelve ang matagumpay na send-off ceremony ng Security Task Group na tututok sa kaligtasan ng mga atleta at delegado sa nalalapit na Batang Pinoy twenty twenty-five na gaganapin mula October twenty-five hanggang thirty-one, twenty twenty-five sa General Santos City. Isinagawa ang seremonya kahapon ng umaga, October twenty, sa Grandstand, Camp Fermin G. Lira sa Barangay Dadiangas West. Aabot sa one thousand nine hundred sixty-six na law enforcement personnel ang ipapakalat sa iba't ibang playing venue sa lungsod upang tiyakin ang maayos at ligtas na daloy ng nasabing sporting event. Ayon kay Police Brigadier General Arnold P. Argente, Regional Director ng Police Regional Office twelve, mananatiling buo ang kanilang dedikasyon na masiguro ang tagumpay at kaligtasan ng palaro sa pamamagitan ng maayos na koordinasyon at aktibong presensya ng mga pulis.
Uh, initially, uh, we will be deploying uh, more or less uh, one thousand nine hundred, no, uh, personnel, but in case na there's a need to, to increase, meron pa naman tayong mga reserve components sa uh, regional headquarters. This is the expected number of uh, delegates, no? Yung twenty-five thousand, no? Of course, uh, estimates lang naman yan. But as far as we are concerned, uh, kaya natin i-provide yung uh, appropriate uh, safety and security uh, measures sa kanila.
At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan. Ito si Bombo Mark Cabanos and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!